Kabanata six six one one, six six one five. Nang makita ang numerong ito, naisip ni Harvey York na si Rita Lawson ang tumatawag muli, naisip niya ito at ikinonekta ang numero. Ngunit bago niya maibuka ang kanyang bibig, isang boses ng babae na may bakas ng kakisigan at karangyan ay nagmula sa kabilang panig. Representative York, napakahirap hanapin ang iyong numero ng telepono. Bakit, hindi mo ba ako tinawagan pagdating mo sa Walsing? Nang marinig ang boses na ito, nagulat si Harvey York, at nagtatakang nagtanong, Princess Ledoc. Hindi man lang niya akalain na sa sandaling ito, tatawagan siya ni Prinsesa Chloe Ledoc ng pamilya Ledoc. Ngumiti si Chloe Ledoc at nagsabi, ako ito, ngunit wala ako sa Walsing kanina, at ngayon lang ako nakabalik at nabalitaan kong nakikipaglaban ka na naman sa mga taga-isla. Nag-trigger din ng mapagpasyang labanan sa gabi ng kabilugan ng buwan sa tuktok ng Forbidden City. Pamumugto mo ba ang mukha ng mga taga-isla tulad ng ginawa mo sa Galicia noon? Ngumiti si Harvey York at sinabing, biro ni Princess Ledoc, sinampal ng mga taga-isla ang ating dakilang bansa H. Bilang kinatawan ng Martial Alliance ng Great H Country, hindi ako pwedeng manahimik na lang, di ba? Kaya lang, sa tingin ko, baka hindi maging maayos ang usaping ito, kasi sa oras na ito, may ingay mula sa kabilang panig ng telepono, na parang hindi maganda ang signal. Pagkatapos nito, agad na ibinaba ang telepono, at pagkatapos ay nagpadala ng mensahe ang kabilang partido, na humihiling kay Harvey York na mag-almusal sa Guangdong Hotel bukas ng umaga, at pagkatapos ay makipag-chat ng detalyado. Nagkataon lang, ngumiti si Harvey York, saka in-edit ang mensahe para tumugon. Ang paglutas ng dalawang problema ng magkasama at ang makita ang dalawang grupo ng mga tao na magkasama ay maaaring makatipid ng maraming oras. Kinaumagahan, sumakay si Harvey York ng dekuryenteng sasakyan at pumunta sa Guangdong Hotel ng maaga. Ang lugar na ito ay napakasikat, maaari itong ituring na isang tunay na Cantonese restaurant sa Walsing, at na-rate din bilang tatlong Michelin star. Gayunpaman, ang pagkonsumo sa lugar na ito ay tiyak na hindi maliit. Maaaring hindi sapat ang buwanang sweldo ng ordinaryong tao para sa morning tea dito. Pagkarating sa morning tea room sa ikalawang palapag, sumulyap si Harvey York at nakilala si Rita Lawson. Pagkatapos ng lahat, nagkita ang dalawa sa Buckwood, kaya't nakilala ni Harvey York ang isa't isa sa isang sulyap.
Tsaka sobrang nakaka-eye-catching si Rita Lawson. Bukod sa kanya, may dalawang magandang babae sa tabi niya. Maging sa hitsura, figure o ugali, lahat sila ay top pick, at hanggat tiningnan mo sila, malalaman mo sa maganda nilang make-up na talagang galing sila sa mga proud na pamilya. Kaya naman, kahit na maraming matagumpay na lalaki sa tea room kaninang umaga, iilan lamang sa kanila ang nang-ahas na umakyat at makipag-usap sa kanila. Isa sa tatlong magagandang babae ay si Rita Lawson. Nakasuot siya ng maliit na itim na damit mula kay Givenchy. Bagamat maaga pa ay napakaganda ng kanyang makeup na nagpapaganda at busog na busog ng hindi kumakain. At ang dalawang babaeng nakaupo sa tabi niya ay may kanya-kanyang kalamangan, ang isa ay mahaba ang buhok at ang isa naman ay maiksi ang buhok, walang kikaliwasan, lahat sila ay may magagandang mukha at nakakaakit na mga figura. Matapos makilala ang talahanayang ito, si Harvey York ay walang pakialam, humakbang papunta dito. Obviously, maraming tao sa kwarto ang nakatutok kay Rita Lawson at sa iba pa. Sa sandaling ito, nang makita ang isang ordinaryong tao tulad ni Harvey York na naglakas loob na humakbang, na may kilos na handang magsimula ng isang pag-uusap, maraming tao ang nagpakita ng pagkasuklam sa kanilang mga mukha. Ano ang isang tao na walang anumang kamalayan sa sarili upang gumawa ng ganoong pagpili? Parang palaka na gustong kumain ng karne ng sisni. Ito ay dahil hindi ko alam kung anong enerhiya ang mayroon ako, kung gaano karaming mga cat ties at tail ang mayroon ako. Nang makita si Harvey York na naglalakad patungo sa kanyang pwesto, bakas sa mukha ni Rita Lawson ang pagkasuklam. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakita niya si Harvey York, ngunit sa mga mata ni Rita Lawson, mas malala pa si Harvey York kaysa noong siya ay nasa bakod. Pagkatapos ng lahat, noong siya ay nasa bakod, si Harvey York ay itinuturing na numero unong tao sa bakod. Kahit na hindi siya gusto ni Rita Lawson, kailangan niyang sabihin na may ilang mga kasanayan si Harvey York. Gayunpaman, pagkatapos ng taong tinatawag na number one sa bakod ay dumating sa Walls Incorporated, ito ay tulad ng isang isda na pumapasok sa dagat, naging karaniwan at magastos. Sa Walls Incorporated, kung saan may mga bata na kasing dami ng matanda at batang aso na naglalakad saan man, talagang walang nakikitang merito si Rita Lawson sa Harvey York. Sa pagkakataong ito, nakaupo sa tabi ni Rita ang babaeng maikli ang buhok. Napansin din ni Lawson si Harvey York. Pagkatapos niyang sumulyap kay Harvey York gamit ang mahaba at singkit niyang mga mata, biglang napuno ng disdain ang kanyang mga mata. "Brother, this guy is not be with Ivan Xavier.
Are there any ambiguous South Light people? Masasabi ko lang na ang pangit talaga ng taste ni Yvonne Xavier. Mahilig din siya sa mga ganyan. Ito ay talagang nakakahiya sa mukha ng aming pinalawak na pamilya. Ang babaeng maikli ang buhok ay halatang galing din sa pamilya Xavier sa Walsing. Sa sandaling ito, tumingin siya kay Harvey York na parang titingnan niya ang isang aso sa kalye, bilang kalmado hanggat maaari. Pagkatapos ng lahat, ang mga taong may kaugnayan sa kanya ay maaaring ang pinakamatanda at pinakabata sa nangungunang sampung pamilya, o ang pinakamatandang anak na lalaki ng limang sinaunang pamilya. Sa kanyang mga mata, ang isang katulad ni Harvey York ay hindi sapat. Hindi kaya ang Little Wolf Dog ni Yvonne Xavier. Pero wala din akong nakikitang eight-pack abs. Ang isa pang mahabang buhok na dilag ay may kalahating nakangiting ekspresyon sa kanyang mukha sa sandaling ito. Obvious naman, sa kanyang pananaw, maliit man na asong lobo o maliit na gatas na aso ang kumakain ng malambot na pagkain, tiyak na mayroon itong sariling katangian at kakayahan. Pero mukhang walang ganoong kakayahan si Harvey York. Hindi kaya nakakaintindi ng malambot na kanin ang lalaking ito. Sa pag-iisip nito, mas lalong naging hindi matiis ang mga mata ng babaeng mahaba ang buhok. Hindi pinansin ni Harvey York ang pang-iinsulto ng dalawang babaeng ito, o dapat sabihin na sa kanyang mga mata, ang dalawang babaeng ito ay parang alikabok sa lupa, hindi dapat banggitin sa lahat. Sa oras na ito, sinulyapan lang ni Harvey York si Rita Lawson at sinabing, hindi ko alam kung anong token ang gusto mong ipakita sa akin. Pero masasabi ko muna sa iyo, bago ako hindi sigurado sa kaligtasan. Yvonne Xavier, hindi ako susuko dahil sa tinatawag na token. Pagkarinig sa sinabi ni Harvey York, tumawa ng, ha, ang maikli ang buhok. Dude, sino ka sa tingin mo? Yvonne Xavier is one of the eldest daughters of the Xavier family in Walsing. Kahit ayoko aminin, she can even consider the daughter of the Xavier family. Ang isang mataas na ranggong diyosa na tulad niya ay nakatadhana na masangkot ng sobra sa isang diyosi, titi, na tulad mo. Ang diyosa kung minsan ay bumababa sa mortal na mundo ng ilang panahon, at sa kaunting pakikipag-ugnay, sa palagay mo kaya mo. Fangze, Earth Temple Altar. Ikaw ay tunay na walang muwang at katawa-tawa. Ang mahabang buhok na babae ay pinulupot ang kanyang manipis na labi at sinabi, Harvey York, tama. Nabasa rin namin ang impormasyon tungkol sa iyo at alam namin kung magkano ang pera mo. Pero, sa bulok mong pera, hindi ka makakapasok sa mata ng ating matataas na klase. Bahagyang sinabi ni Harvey York, mababa ang tingin mo sa pera. Sumulyap ang mahabang buhok na babae sa kanyang maliit na bibig, hindi namin minamaliit ang pera, minamaliit namin ang iyong maliit na pera. Napangiti si Harvey York, walang pag-aalinlangan. Hindi siya interesadong magpaliwanag sa ganoong kalakas na babaeng may napakababaw na talukap.
Confirmed ba natin? Wala kang lakas ng loob na sumagot. Tumingin kay Harvey York ang mahabang buhok na babae na may ilong na hindi ilong, at mga mata na hindi mata. Let me tell you, huwag mong pag-usapan si Yvonne Xavier. Ang isang lugar tulad ng Walsing ay hindi kwalipikado para sa isang bansang bumpkin na tulad mo. Nahihirapan akong isipin kung sinong Yvonne Xavier ang bulag, at talagang naging sekretarya mo. Kahit gusto mong maranasan ang buhay, hindi mo kailangang dungisan ang sarili mo ng ganito. Sa pagsasalita nito, umiling at bumantong hininga ang mahabang buhok na babae, na bakas sa mukha ang panghihinayang at pagtataka, tulad ng pagpili ni Harvey York na nawala ng mukha ang pamilya Xavier sa Walsing. Habang si Rita Lawson at ang tatlo pang babae ay nanunuya at nanunuya, lumapit ang isang waiter na may suot na cheongsam na may dalang magandang food box at nag-alok ng food box sa bawat isa sa tatlong babae. Bago buksan, mayroon ng hindi masabi na aroma sa hawks ng pagkain. Ang mga bagay sa loob ay mukhang simple, ngunit lahat sila ay napakahusay na materyales. Kung ito man ay gatas na bagong padala mula sa New Zealand o sariwang salmon mula sa isla na bansa, lahat ay nagpapakita ng kasaganaan ng almusal na ito. At mahal ang mga ganyang set meals, labing walong libong per set. Ang mga ordinaryong tao ay hindi nagsasalita tungkol sa pagkain, kahit naamoy nila ito, ito ay isang biyaya mula sa nakaraang buhay. Pagkatapos noon, bahagyang yumuko ang magalang na waiter kay Harvey York at tinanong kung gusto rin ba niya. Kasabay nito, ipinahiwatig din nito na labing walong libong set meals na ang pinakamababang konsumo sa morning tea room ng Guangdong Hotel. Kung ang pagkonsumo ay mas mababa kaysa sa halagang ito, kung gayon hindi ka maaaring umupo dito, at hindi ka maaaring uminom ng isang tasa ng tsaa. Sinulyapan ni Harvey York ang salmon sa kahon ng pagkain, at mahinang sinabi, hindi ako interesado sa gayong murang mga sangkap. Murang materyales. Hindi interesado. Nang marinig ang mga sinabi ni Harvey York, mas lalong nandidiri ang mga mata ng babaeng maikli ang buhok. Oo, paano ako makikipag-hello? Alam mo ba kung gaano kahalaga ang salmon na ito? Ang isda ay nahuli mula sa karagatang Atlantiko. Alam mo ba kung gaano kasariwa ang gatas na ito? Ang mga ito ay ipinadala mula sa walang polusyon na pastulan ng New Zealand. Hindi mo man lang naiintindihan kung gaano kahalaga ang mga bagay na ito, at sinasabi mo pa ring mura ang mga ito. Sasabihin ko bang walang hiya ka, o maliit ka? Tinapik ng babaeng may mahabang buhok ang kamay ng maikli ang buhok. Oo, bakit hindi mo hayaan ang mga tao na walang pera na makakain, kaya huwag mo na lang pansinin. Kahit pobreng lalaki may pride. Tama, ang maikling buhok na babae ay tumango na may interes. Kung hindi, ayos lang. Basta lumuhod ka ng may paggalang, yumuko ka sa akin, at tawagin mo akong Lola. How about I treat you to breakfast? Bahagyang sinabi ni Harvey York, kahit lumuhod ka at tawagin akong eight hundred words na lolo, hindi ako interesado sa ganitong uri ng murang pagkain.
You, galit pa rin ang kumagnayan. Sabi ng babaeng maikli ang buhok na may kalahating ngiti. Si Harvey York ay mukhang kalmado, hindi ako maaaring magalit sa isang namamatay na tao. Paalala lang, sa iyong salmon, mayroong daan-daang mga itlog ng zombie na hindi nakikita ng mata. Kung kakainin mo sila, pagkatapos ng kalahating buwan, ang mga zombie bug na ito ay dadami sa iyong katawan at kakainin ang iyong ulo. Sa oras na iyon, ikaw ay undead. Nang marinig ang mga salita ni Harvey York, si Rita Lawson, nakakakuha lang ng salmon sushi na may chopsticks, at ang mahabang buhok na babae ay pawang mapatla. Malinaw, ang mga salita ni Harvey York, sinadya man o hindi, ay naiinis sa kanila. Bago pa sila makapagsalita, sumimangot ang Walter sa gilid at sinabing, "Sir, the ingredients in our Guangdong Hotel are the freshest. Kung nagsasalita ka ng walang kaparirikan tulad nito at nakakaapekto sa aming negosyo, natatakot ako na kailangan kong hilingin sa security na ilabas ka." Habang nag-uusap ay lumingon ang waiter na tila hinahanap ang security guard. Eksakto, nang marinig ito at makita ang eksenang ito, napangisi si Rita Lawson. Alam mo ba kung kanino ang lugar na ito? Ito ang una sa nangungunang sampung pamilya, na kabilang sa pamilyang Leduc sa Walsing. Kahit na ang mga gamit ng pamilya Leduc sa Walsing ay palaging mahal, binibigyang pansin nila ang mga tunay na kalakal. Gumagawa ka ng gulo sa teritoryo ng pamilya Leduc sa Walsing, hindi ka talaga marunong sumulat ng mga patay na salita. Sinabi sa akin ng matandang babae na kapag nananatili ka saglit, huwag mong sabihin kilala mo kami. Bahagyang sinabi ni Harvey York, hindi mahalaga, hindi ko alam ang iyong mga interes noong una. Nandito lang ako para magtanong. Anong nangyari kay Yvonne Xavier? Ang kanyang kalayaan ba ay pinaghihigpitan ng pamilya Xavier sa Walsing? Kahit may marriage contract siya, dahil sa mga lumang rules ng Xavier family sa Woising. Hindi mo na ako makikita. Mabuti naman na tawagan mo ako para mag-resign, diba? Ito ay lumiliko na ito ay hindi maganda, ito ay hindi mabuti, ako ay natatakot na pagdudahan ang sitwasyon. Pagdududa, anong karapatan mong magduda? Pinagkrus ni Rita Lawson ang kanyang mga braso sa kanyang dibdib at naupo sa malaking sofa chair na may bakas ng disgusto sa kanyang mukha. Kung matalino kang tao, dapat alam mo na from now on, stop thinking about Yvonne Xavier. Ikaw at siya ay mga bundok at tubig lamang, at hinding-hindi magiging posible na magkita tayo. Habang nagsasalita, humigop ng tsaa si Rita Lawson at binasa ang kanyang lalamunan. Kalimutan mo na siya at mamuhay ng maayos. Bahagyang ipinikit ni Harvey York ang kanyang mga mata, anong nangyari sa kanya? Narinig ni Rita Lawson na si Harvey York ay nakakulong pa rin, at malamig na sumagot sa sandaling ito. Hindi ba sinabi ng nanay ko? Ayos si Yvonne Xavier, higit pa rito, may dahilan kung bakit pinagkatiwalaan ako ni Yvonne Xavier na makilala ka ngayon.
Hiniling ka niyang bumalik sa Buckwood para maging Panginoon. Walsing hindi bagay sa'yo. Habang nagsasalita, kumuha si Rita Lawson ng note at itinapon sa harap ni Harvey York. Kay Yvonne Xavier nga ang sulat kamay dito. Sabi ni Yvonne Xavier sa note, "Let Harvey York not worry about himself, he is very good and so on." Nakita mo ba ng malinaw? Nakikilala mo ba ang sulat kamay? Nang makitang nagwawalis ang tingin ni Harvey York, napapout si Rita Lawson at nakangising sabi. Tumango si Harvey York at walang sinabi. Kahit na sulat kamay iyon ni Yvonne Xavier, pakiramdam niya ay may mali. Kung nakilala mo ito, susuko ka, hindi ba? Nang makita ang ekspresyon ni Harvey York, tila nakahinga ng maluwag si Rita Lawson sinadya man o hindi. Kung ganoon, maaari kang bumalik sa bakod ng may kapayapaan ng isip, tama. Biglang tumalon ang talukap ng mata ni Harvey York, tapos may gusto siyang intindihin. Tumingin siya kay Rita Lawson at malamig na sinabi, kay Yvonne Xavier ang sulat kamay. Gayunpaman, ang mga sulat kamay na ito ay hindi konektado sa isa't isa, na para bang ang bawat karakter ay pinaghiwalay sa kung saan, iba at pagkatapos ay pilit na pinagsama. Sa madaling salita, ang tala na ito ay maingat mong pinik, hindi isinulat ni Yvonne Xavier. Angkop ba? Nang marinig ang mga salita ni Harvey York, namula ang mga talukap ni Rita Lawson, nagdilim ang kanyang mukha, at pagkatapos ay sinabi niya sa mahinang boses, "Harvey York, huwag kang masyadong kakaiba dito, okay? Ipinakita ko sa'yo yung token, kaya dapat sumuko ka na diba? Dito ka pa nag-chat-chat, ano ba talaga ang gusto mo?" Seryosong tumingin si Harvey York kay Rita Lawson, at sinabing, "Ate, dahil handa kang magpakita ngayon, naniniwala ako na nagmamalasakit ka pa rin kay Yvonne Xavier. Kaya masasabi ko sa'yo ng seryoso, kahit anong sitwasyon o kahirapan ang kinakaharap ni Yvonne Xavier, makakatulong ako sa paglutas nito. Ngunit ang saligan ay nasabihin mo sa akin ang problema ng malinaw." Rita Lawson rolled her pretty eyes when she heard the words, and her eyes were full of disdain. "Tatanggapin ko ang kabaitan mo para kay Yvonne Xavier. Pero, hindi na kailangan." Nang sabihin niya ito, napangisi si Rita Lawson sa kanyang puso. Ang kasal ni Yvonne Xavier ay isang napakahusay na tao mula sa bansang isla. Ano ang silbi ng isang basura tulad ng Harvey York sa harap ng isang napakalaking tao? Hindi mahalaga kung payag si Yvonne Xavier na pakasalan ng super big man na ito o hindi. Ngunit para sa pamilya Xavier sa Walsing, ito ay kinakailangan. Ang lumang sombrero na ito mula sa Buckwood ay nais pa ring bigyang pansin ang mga gawain ng pamilya Xavier sa Walsing.
Isa lang itong malaking biro tungkol sa imperyo. Pagkatapos ng lahat, hindi mahalaga kung gaano karaming kapangyarihan at enerhiya ang nasa labas. Pero sa Walsing, umutot lahat. Harvey York, sa iyong kabaitan, muli akong nagpapasalamat sa iyo sa ngalan ni Ivan Xavier. Pero, sinabi ko pa rin, he is in very good condition now. Kung hindi mo siya hahanapin o abalahin, mas makakabuti siya. Kaya, maaari kang maging isang nouveau riche na may kapayapaan ng isip. Magandang bumalik sa Buckwood. Nanlamig ang mga mata ni Harvey York. Sabi ko, gusto kong malaman kung anong nangyayari kay Ivan Xavier ngayon. Alam, alam mo shit, so paano kung alam mo? Kaya mo bang lutasin ang problema? Nang makitang hindi nakinig si Harvey York sa panghihikayat, hindi napigilan ni Rita Lawson, at sa wakas ay direktang sumabog. Ang taong katulad mo, hindi man lang may kumpara. My old lady, inaayos pa ba ang mga bagay? Ang mga taong ang puso ay mas mataas kaysa sa langit at ang buhay ay mas manipis kaysa sa papel ay mga basurang tulad mo. Ang aking matandang ginang ay itinuturing na may mataas na autoridad sa pamilya Xavier sa Walsing mula sa nangungunang sampung pamilya. Ang natal family ng nanay ko ay Northwest Zoiman. Hindi ko matutulungan si Yvonne Xavier na may background tulad ng nanay ko, umutot ka. Pagkasabi niyon, naiinis na ikanaway ni Rita Lawson ang kanyang mga kamay. Ang mga bagay sa itaas na bilog ay lampas sa imahinasyon ng gayong mga tao. Ikaw, ito ay para sa iyong sariling kapakanan na palayain ka, naiintindihan mo ba? Walang pakialam pa rin ang ekspresyon ni Harvey York, at sinabi niya, kung hindi mo sasabihin sa akin ang totoo, pasensya na. Kailangan kong suriin ito sa aking sarili. Kung may mangyari man, pasensya na, mag-sorry lang muna ako. Ikaw, nanginginig sa galit si Rita Lawson. Ang mahabang buhok na dilag na kinatatakutan ni Harvey York na kumain ng salmon na ngayon lang ay dumungaw kay Harvey York na may naiinip na ekspresyon. Halika, halika, huwag mong pasabugan dito, walang kwenta ang paghipa ng balat ng baka. Ang mga taong katulad mo ay walang ibang ginagawa kundi kumita ng kaunting pera at alam pa ang tungkol sa katotohanan ng mundo. Alam mo na kapag hindi ka naging isang tao sa itaas na bilog, ikaw ay puputulan para sa lik sa buong buhay mo.